Good day, good evening everyone.
Ay, yan na.
Ari na ho. Nandito ho kami sa birthday ah.
O, kanta na kayo! Aba? Kanta! O, nasa kayo si...
Paparnig ang mga ate.
Yan ho, may birthday yung ku- nakakulay dilaw si Madam. Pareho mga mama may birthday yan. Ay, parang kilala ko itong mga ito.
Sino nagbili ng Tita Angie? Paparnig po ang mga ate tali.
Oo.
Late lang.
Pasalubong namin eh. Sa may tuklok.
Daddy.
Mm.
Pag hindi penalty.
Happy birthday.
Upo ka dito.
Happy birthday. Happy birthday.
Pag hindi penalty.
Happy birthday na naman. Ayan.
Papa dito may.
Basta may birthday yan. Picture picture muna. Bago kumain. Hanggang sa matapon ng pagkain.
Baka man tabako dyan. Ay, magsasara yung butik ko.
Ako, daddy.
Ganda ng ang ganda ng smile, oh.
Aray, ibili mo ng salumpas
Gusto ko yung carpet.
Taong rin yata.
Wow, ang ganda ng camera.
Nasaan na sila bunso?
Tawagin daddy.
Tawagan mo muna.
Happy birthday!
Uy, magpipicture tayo ni Ashley.
Yak, oh.